Okay, let's go.
At sa video natin ngayon, ipapasyal ko nga pala kayo muna dito sa Obando, Bulacan at meron nga pala akong nadaanan dito. Paliwas Road, Barangay Taliptip. At makikita nyo nga sa lugar nila, under construction pa nga po ito at makikita nyo nga may mga traktora. At syempre dito sa parting lugar na to, mayroon kayo makikitang mga namimingwit at meron mga nakasilong dito sa puno at kita nyo naman napakarami nila. At ang balita ko nga pala dito mga boss, mga tol, eh maraming dumadayo talaga dito. Bukod kasi sa bonding ay talaga nga naman talaga makakapag-relax ka sa lugar na ito. At dito nga pala sa lugar nila, wala nga palang babayaran at kahit saan lugar nga pala dito pwede nyong pwesto. At pwede nga pala kayo magdala ng sariling mesa, upuan at kahit tent na maliit. Pwesto nyo na lang sa gilid mga tol. At kung nakarating ka nga pala sa video natin dito mga boss, mga tol, baka po pwedeng pa-follow na lang rin para sa mga susunod pa natin video ay updated po kayo kagaya nito ang galaan natin. At dito nga mga tol, kita nyo naman yung sidecar nila, halos lagyan nila ng cover para hindi sila mainitan at may kanya-kanya silang dalang payong at lagayan ng mapaghuhulihan nila ng isda. At dito nga pala, kaya pala nga ako huminto dito ay meron akong nakita nakahuli ng isda. Kaso nga lang hindi natin nakuha na ng video, kaya yun, napakwento ako dito kay kuya. Kita nyo naman may kanya-kanya silang lagayan, tumbler, lagayan ng isda. At yun, may kanya-kanyang gilid na lang talaga. At dito nga pala sa lugar na to, kitang-kita nyo naman may mga naggagawa. At yun nga, balak ko nga rin bumili ng pamingwit para makapag-enjoy kagaya ng ginagawa nila. O paano mga tol, set nyo na lang kung kailan kayo magkikita-kita. Peace out, subscribe.